Ilabas natin kahapon, November sixteen, ang paghingi ng tulong ng sixty-five years old na si Teodora Mirna Busi na taga Angono, Rizal. Siya ay naparalisa matapos ma-stroke nitong Abril, namatay na ang kanyang mister at anak, kaya nag-iisa na lamang siya sa buhay. Tulong-tulong at nagsasalitan ang kanyang mga kapitbahay para alagaan, kaya naman hiniling ni Nanay Mirna na kung maaari ay ilipat na lamang siya sa Home for the Aged. Matapos ilabas ang kwento ni Nanay Mirna dito sa I-Abante, bumuhos ang tulong para kay Lola. Kabilang dito ang tulong mula sa ating host na si Sol Aragones. Pagkatapos ng show, pumunta kaagad sa bahay ni Nanay Mirna ang mga social worker ng Angono Rizal L G U. Nagbigay sila ng paunang tulong gaya ng bigas, grocery items at mga gamot. Ipapacheck up din siya sa doktor at pagkatapos nito, anytime ay ililipat na siya sa isang home for the aged sa Barangay Muzon sa Taytay, Rizal.
Asa ngayon po ay inihahanda na po namin ang kanyang case study para mailipat po kaagaran sa isang foundation dito po sa Muzon. Ah, actually, kahapon po nam- namin nalaman na kung saan si Nanay Mirna ay ah, na-stroke. Kahapon po, kaagaran po namin pinuntahan, hinombisit at dinala po sa aming health center para mag-undergo ng medical check-up. At sa kasalukuyan po sa ngayon ay siya po ay dadalhin ulit ngayon for laboratories po.
Ayun, talaga namang uh, nakakataba ng puso po ang inyong uh, malasakit at pagtulong, ma'am, no, dito kay uh, Nanay.
So, sa tingin po namin ay mas maganda po na map- mapasok po si Ma'am Mirna sa bahay uh, Home for the Aged na kung saan matututukan po ang kanyang medical at saka yung kanyang yung pang-araw-araw na pangangailangan.